Good morning mga idol. Isa na namang pagpalang araw para sa ating lahat at andito na naman tayo sa ating babuyan dahil wala yung mga anak ko na magpapaligo ngayong umaga. So tayo po yung na-assign ngayon na magpapaligo sa kanila tsaka nagpakain. Ang ingay nila kanina mga idol. Ngayon ay May, ay ano, May. June 22 ngayon, 2025. So, ito na po yung mga paanak natin mga idol. Yan. Laki na sila mga idol. Yan, so katatapos lang nilang kumain mga idol pero parang bitin pa rin sila. So mukhang mamumulubi na naman tayo nito sa pagbili ng mga feeds. Kasi 22 silang lahat mga idol. 11 yung nandito at 11 din yung nandoon. Yan. So nasa 2 months and dalawang linggo na sila mga idol mula nung pinanganak sila, since birth. Yan. Yan, 11 sila mga idol. Tsaka 11 din yung nandoon. So 22 silang lahat. Yan, bakante yung ano natin, farrowing natin. Bakante, dalawang farrowing pen. Tapos dito sa ipitan, dalawa sila. Yan. Itong puti. So, yun. Bakante na rin to mga idol dahil naibenta na natin yung ano. So bakante na rin to kasi yung dalawang inahin na, yung dalawang gilt na gagawin natin sanang inahin eh binili mga idol. Kinukulang kasi yung baboy dito sa amin. So binili nila mga idol. Yan. So tapos lang nilang kumain mga idol. So pakain muna tayo. Ayan. Ito ang gagamitin natin mga idol. Magpapaligo tayo ngayon mga idol. Ito yung gagamitin natin, yung power sprayer. Yan.
Ito mga idol, mahirap pagka walang ano, hawak. Ayan. Katatapos lang nating magpakain mga idol. Yan, lahat ng dumi mga idol. Saka ihi nila. Yan, tatanggalin natin lahat ng mga yan. Yan. Para malinis sila mga idol. Ayan. Dito sa inahin natin.
Ito naman. Bali naglalandi na to mga idol. Ito, buntis na yan, yung mga itim na yan, buntis. Tapos ito naman, naglalandi na rin siya. So, abangan na lang natin yung standing heat niya. Maaaring mamayang hapon or bukas, standing heat na to mga idol. So, ipapa AI din natin to mamaya or bukas. Yan. Ganito lang magpaligo mga idol. Madali lang. Tanggal talaga yung mga ano nila, mga dumi-dumi nila sa katawan. Yan. Hindi pa kasi natuloy-tuloy yung ano na, mga idol, gagawin nating yan sa likod. Yan. Papagawa tayo ng biogas. Pag may pundo na tayo. Yan. Ito na lang natira mga idol, mga dalawang inahin. Tapos ito, yung anak nila. 11. Tsaka yung nandun. 11 din to mga idol. So 22 silang lahat. Yan.
So, yun. Yun na lang muna, mga idol. Bye-bye and God bless.